Sa inyo yung ano, hindi na makita. <laughs> Grabe, ang lakas ng hangin, no? At kanina pa ito, yung walang tigil yung ulan. So, bali nag-aabang lang ako dito. Nandito ako, katapos ko lang mamalansya. At gusto ko lang i-share sa inyo kung ano yung nangyayari sa amin ngayon dahil grabe ang lakas ng ulan, oh. At saka hangin. Nakakatakot lumabas. Lahat ng ano, lahat ng factory doon sa Kinawaiti ay talagang kagabi pa ay suspendido na. So, pasalamat talaga ako dahil hindi na siya pumunta dito at baka pag pumunta dito baka na-stranded pa dyan sa daan kasi walang biyaheng bus. Mga sarili lang nila yan, mga jeep ay jeep tuloy, mga taxi lang tsaka kotse nila. So, yon. At grabe oh. Kala mo mapigtas eh. Oh. At gusto ko lang sabihin sa inyo guys na mga kabayan, mga ka-OFW ay stay safe lang po tayo at kung hanggat maaari wag na tayong lumabas dahil sa ganyang lakas ng hangin at ulan. Tsaka syempre lalong-lalo na dyan sa Pilipinas. Ingat kayo palagi dyan, lalong-lalo na yung aking mga anak. So, siyempre wala pa naman tayong maibalita na ano, na sana safety lahat at wala namang nangyari dyan pa. Kasi mga nakaraang taon ay dito malaking ano yan, natumba lahat yung mga puno yun, kaya ganyan yung puno namin. So ito, medyo yung ating ano, bulaklak ay humiga na. Hindi ko alam kung paano natin itayo yan. Nabuwal. So, sa totoo lang talaga hindi na makita doon sa Taipei. Oh. Ang lakas. Ayan. Ilan-ilan yung mga bumibiyahe. Yung mga yan ay yung mga pumasok sa taas siguro. Yung mga restaurant. Pero alam ko, wala na siguro pasok doon.